Hello guys, sinubukan kong gumawa para makatipid. Dahil dito sa amin guys, ang mahal ng singil ng labor, tapos materyales mo pa. Kaya naisip ko na susubukan kong mag-welding din. Pero ganito po ang resulta, yung mata. Mahirap pala guys mag-welding. Parang mabubulag ako. Binahagi ko lang ang ganitong karanasan para alam nyo rin. Ingatan nyo po ang inyong mata. Ang sakit pa naman. <laughs> Patapos na rin yung ginawa ko at abangan nyo na lang.